Kapitan ug atong mga kagawad and everyone. Ako na si Nurse Joanne, nurse assigned diri sa Barangay Comunal. So, uh, magkaanap ko og uh, mga reminders para sa atoang tanan. So, da- daghan na cases of dengue karon kay ulan. Um, mamalihok lang ko nga iawhag ninyo inyong mga silingan, kamupod sa inyong balay, nga manglimpyo ta mga containers dito nga pwede mabutangan og kaning tubig ulan, ipangkulong ninyo or ipangyabo ninyo, labi na ng mga um, daan gud nga mga ligid. Ah, please lang ko nga ayaw ninyo i-let nga masudlan na siya tubig sa ulan or maski unsa nga tubig nga magstay dira kay mao gyud na ang paborito sa dengue mosquito, and nagataas karon ang atoang kaso sa dengue, labi na sa Purok Uno, Purok um, basta daghan diri sa komunal, hotspot kay ta diri sa atoang barangay, no. So magtinabangay ta kay walay laing kuan na um, ah, tambal anang ah, pagdaghan sa dengue kundi ang manglimpyo ta. And then kuan pod, um, naa pod tay cases of leptospirosis. So naay mga um, area diri sa komunal, ah, labi na sa Purok dose, sa Purok uh, eight pod, Purok dos na flood prone area sa to, labi na Purok sais. Unta if naa mo'y mga samad, ayaw intawon mo og lusog og baha. Unahan ninyo yung sarili. Ay, sa di na lang ng mga gamit nila or kung kabalo mo nga bahaon ninyo ang mga lugar, pag ah, pag start pa lang sa ulan nga kusog, maghinay-hinay na mo saka para dili mo maabtan og ulan kay lisod kaayo, no, paspas kaayo ang kuan sa leptospirosis. Naa na tay namatay diri sa atoang barangay, ug unta dili na na mahitabo usab.
sixty-eight. Makagubang na? O, dali, day. Number sixty-eight, five kilos of rice. Gunitin na. O, unya na ha. And then, one more. Duha pa, kay wala to isa ganina. seventy-nine. Rosa, hala, ano siya, hala ako. Rosa Maraon. Guniti lang nimo ang number. I-keep ha, kay mo ni mo claim stub. One more sa rice. Sir, ikaw mo hatag. Number twenty-eight. Meliosa Silvino Senior. Yay! Dali yan. One imong claim stub. So, mao to siya ang tulo ka five kilos rice. So, later na po ang uban. So, this time, duha ka tag two hundred, two million. Hoy! Number one! Yeah. twenty-six. Mario Movilla.
Wala.
Di ba wala man siya? Number fifty-four. two hundred. Arnold Davin. Di, naka two million.
Wala, last one. Chika nimo. Purok leaders, kasi wala sa inyo karon. Si Gerardo Biit naa karon. Si Mary Ann Tulo naa karon. Wala gihapon. Kalentura pod. So kompleto ato mga purok leaders. Kompleto sila. Kompleto mo. Kompleto mo tanan. Natay bagong purok leader. Kinsa man? Ha? Palakpakan nato atong bagong purok leader. Sa pangalan ni sir? Ha? Anay Toyo, abi na kong bagong purok leader. Sa ilo ako. Sa ilo ako may sir ha? Abi na kong bagong purok leader. Idian daw naa, Ruben Milito naa, Paul Armayan naa, Rosalio Ibon naa, Melinda Tano naa siya, Gerardo Biit naa nagyod, Los Bibinda Ganadi naa, Edgardo Alcano, Maria Luisa Prieto, Emilita Sardido, Leonardo Sueco. Emilita Sardido. Ha? Naon sa man?
Stroke. Stroke. Na stroke. Patay ang pikas lawas.
Sige, get Wilson kang ate ano, ate Emilita.
Kinsa? Purok leader sa eh, Purok Otso das eh.
Leonardo Soico, Edgardo Navarro. Na si tawagin ang asis
Aki daw kan.
Manuel Villarrubia, Rogelio Reales, Arihino, sorry sir, ha, sorry sir, ha. Ayn Dayaday, Ferlin Ramos, So sige, duha lang ang wala. Ah, si Ate Juan, si Ate Sardido kay nag-medication pa. So si Mary Ann, kalintura po. Okay. So palakpakan na ito mga pro leaders, be. Almost perfect ilang attendance. Ato ang tawagon ang atong lupong taga-pamayapa. Gusto na ko pang promote de perminti nga mga pangalan. Kay Villa Isaias. Na sir, okay. Alasagas Fortunato. De La Gente Dionisio. Tamonde Jimmy. Last one, I think wala to sa Kagawad Tamonde. Nawala no? Unsay problema daw Kagawad Tamonde? Ha? Dalaga na ka? Ani larga. Karon nakita mo to nako atong unsa tong adlaw nag ngaon mig rambutan. I-check tawag
Ato siguro sa uyab siguro.
Mawuri ko sa inyo ha og dili ko maka ma-absent mo ba pag Lunes. Mawuri ko. Kay basig kalabi na ng mga ulitaw. Basig ipangtaban na ni ba? Si uh, Palma Alan. Papaya to?
Oh, papaya.
Sustituido Fe.
Papaya din.
Saldi Room. Sir.
Papaya ba
Dukol-dukol na sir ba? Hapit ani matog distilan distilan sir ba? Abayan Alan. Mobilia Mario. Hubag ang T L. I-check ninyo ha.
Hindi arthritis siguro to.
Noon sa man? Ha? Arthritis. Nagpa-check up siya dere.
Ay, katong tambok lagi.
Kinsa si?
Ah, tambok ko lagi ito si Juan Pastor.
Gabi. Dali.
Oh, si Juan.
Karon nakay motor. Ah, si ano na lang si ano? Si ano? Ato nimo si Mobilia ha. Tanaw nimo kay nahubag daw yung tiil ha. Bago lang nagtambal. So okay na, na-check na. Na-check na. Ato ay acknowledge ang ato ang kapitan si Ma'am Joy. Na anak anak ko na-announce na. Okay na, na-check na to nimo. Si Miriam, ato nimo ha. Si Miriam Tolo ba? Atuon nimo si Miriam Tolo, i-check nimo kay gikalintura daw.
Dinggi ba?
Paminaw ba? Paminaw. Adto nimo karon after ani check nimo. Ah, initial check up lang gud ha. Si Mary Ann Tulo ba purok leader sa Purok one. Basig gidinggi, basig unsa. I-check nimo ha. Dapat kamo na mo'y kuan. Paminaw, paminaw. Dapat kamo kamo na mo'y mga at least direct supervision ba sa katong ato ang mga functionaries atong mga staff. Kung kauban na to sa barangay ba, tanaw na to medyo nagdaot, labi na karong panahon na. At bisitaon ninyo ha. So, si ano ato ang in charge? Ma'am Joanne. Asa si Ma'am Joanne? Natay duha ka functionaries nato, lupon o purok leaders. Gusto na ko pabisitaan ha. Si ano ato ang pabisitaon. Kaya purok leader na to sa Purok one, gikalintura daw. Gusto na ko ma initial mahibaluan na to, magkaroon tag initial findings kung unsay status nila ha. Kaya basig maulaw magpa-check up niya, kailangan na tayo magpa-check up. No, no, okay lang ka. Kruduhan ako imong motor lang. Ha? Okay. Good. Si Marian og si ah, Mobilia. Okay na si Mobilia. Si Marian na lang. Sige. Kinsa pa'y masakit sa inyo ha og Monday? Kinsa pa? Kaya paadtuan na pod nako. Ha? Sige, okay lang ang mga sakit. Okay, masakit man po. So, Bibilio Eusebio, no, ato nimo ha, Mary Ann Tulo. Si Bibilio na. Miliosa Senior Silvino. Montero Jose. Asa daw si Mang Jose? Ha? Oo, oh, dili naman nag-absent si Mang Jose, no? Check ninyo ha, Silver. Check, basig kalintura. Ha? Bisitaan na to.